Mga kabrad, tayo ay maaga ngayon. May sumundo sa atin. Tayo ay pumunta na kung pupunta tayo ng Pasay ngayon. Magpapagawa siya ng kanyang sasakyang Strada. Kaya maaga tayo ngayon, tayo pupunta ng Maynila. Tara na, let's go.
Ayan po yung sasakyan namin.
Makakasakay din ako sa gantong sasakyan.
Ayan si Sir. Oh. Siya po yung
Niloloko mo ako ah.
Hindi ho.
<laughs>
Eh, may plastic ho kayo?
Para ano ba?
Nasuka ako sa loob. Nasuka.
Totoo ba yan? Hindi ko alam.
<laughs>
<laughs>
Dito na ho ba ako?
Oh?
Yun. Kailangan matapos natin agad.
<laughs> Sana.
May alternator ako ng 10-wheeler na kukut-kutin eh.
Ah, gano'n talaga.
Ayun, iniwan ko muna.
Mm. Sige. Sana nga, maano mo kaagad, madali mo kaagad para okay na.
Kung yun ay naka-ready na, madadali ko yung boss.
Ano ibig sabihin naka-ready na?
Alam mo na yon.
<laughs>
<laughs> Naka-ready na.
Sandali ah.
Dahil puyat. Siguro hindi nakatulog kagabi.
Ha? <laughs>
Maganda ngayon mamakyaw ng ano, ng tuna. Mura tuna ngayon.
Mm.
Nag 170.
Na ano na ako rito sa starter na to. Na sinasabi, papalitan. Yun ang sinasabi. Pero, kaya, ano, naghanap din ako. Tapos nakita ko nga, marami kang vlog sa YouTube. So,
Maraming pinapadalaw sa akin mga alternator. Galing ng Tacloban, Leyte.
alternator, hindi ano, hindi starter.
Mga alternator, oh.
Okay. Pero yung mas nakilala ka sa starter eh. <laughs> Kasi kahit dito sa Waze eh, ang sinasabi starter eh. <laughs> Mas kilala ka sa starter eh. Dinala ko rin yung sasakyan ko sa kanya nung ano, wala eh, hindi niya inano, ayaw niyang gawin, ayaw niyang galawin.
Eh, natatakot siyang galawin kasi baka raw may connection sa mga alarm, ano, baka nag-activate daw yung ano, sabi ko hindi nag-activate yan dahil ako nagmamaneho niyan eh. Hindi mag-activate yan.
Anong klase yung start ng ano mo, nalagotok lang siya?
Hindi, tumutunog naman siya. Tik, tik.
Mm.
Pero ayaw tumuloy. Pero tumutunog, nagtitik siya. Hindi lang tumutunog.
Doon mismo sa starter nalagotok.
Ah, hindi ko alam kung sa starter na nalagot. Hindi ko naririnig yung sa starter eh. Na, kasi pag ako nag-ano doon lang sa taas, naririnig ko eh. Pero yun, hindi niya ginalaw yung starter kasi hindi naman daw niya masyado ano yung starter.
Mm.
Hindi niya masyado linya yung starter.
Kabisado.
Talagang alternator yun sa kanya. Yun ang sabi niya. Alam ko nga, pag alam mo yung alternator, dapat alam mo rin yung starter. Kasi tinitignan ko yung isang binukas mo na starter yung nasa YouTube mo. Tinitignan ko, eh parang ganun din naman yung alternator, yung laman eh. Para rin ganun eh. So isa lang yun dapat.
Mas marami lang ho ang alternator kasi may mga diode.
Mas malaki. Oo, mas malaki.
1 kilometers. Stay to the right to E3, Cavite X, North.
Una to, no? Paranaque na.
Paranaque.
Nasa Paranaque na tayo.
Mm.
Ayan, oh. Dong, ay, bagong Paranaque.
Mm.
Pero luma na eh.
<laughs> Bago tayo lang yan.
Windows. Ayan na.
Sabi mo,
Ginawa ng PITX.
PITX. PITX na.
Taas na tayo.
Mm. Para mas mabilis. Traffic sa iba pa eh.
Oo nga.
Ah, okay.
Pag, pag nagko-commute lang po.
Skyway. Skyway daan.
In 200 Meters. Use any lane to stay to the left to E6, Diosdado Macapagal, North exit. In 500 meters, use the left lane to stay to the left. Use the left lane to stay to the left. Use the left three lanes to continue straight on E6, NAIAX, West Macapagal, Entertainment City. Then stay to the left.
Kaya hinanap kita eh.
East. In 100 meters, use the right three lanes to stay to the right to 192, Salas Road, East.
Dahil akala ko nga pagdating ko doon sa lokasyon, sabi ko car wash to ah. Ano naman yung car wash ang gumagawa?
In 100 meters,
<laughs> Wala, papasok.
Papasok ka.
use the right three.
Eh,
Ano katagal mo ginagawa yung gano'n na buong wiring?
ng
Yung pag mag-ano ka ng wiring na.
isang araw lang ho yun.
Mga owner, jeep.
Pero ikaw lang mag-isa?
Mm. Dalawa naman kami, ito tagapanood. <laughs>
Taga-video. <laughs>
Mm.
Oo. Ayun nga sana ang plano ko. Ang plano ko, i papa-start ko doon sa mga electrician na napupulot doon sa amin para mag-start lang tapos dadalahin ko.
In 300 meters, use the left two lanes to continue straight.
Ang iniisip ko lang kasi, una, baka mahinto ako sa kalagitnaan.
Continue straight on E2, Skyway, North.
Pangalawa, baka pagpunta ko, wala pala yung talyer mo ron, hindi ka na ron.
Mm.
So medyo, kaya hindi ko sinubukan na idala yung sasakyan.
In 500 meters, exit to E2, Skyway, North Hill Puyat, Buendia exit.
Hindi kung ano, tatawag para hindi ako umalis.
Oh. Ay, pero hindi ko nga alam ang numero mo eh.
Mm.
So, yun yung ano, kaya nabanggit ko sa iyo na baka dapat magano ka ng ano, maglagay ka sa Facebook ng numero mo para mas maraming ano, siyempre, pag nakikita yon, mas maraming makakakontak sa iyo, marami kang mas matutulungan, mas marami kang matutulungan.
Exit right to E2, Skyway, North Hill Puyat, Buendia exit. Then stay to the left to Osmeña Buendia Flyover, North.
Hindi ko na rin
Ayos na katulad ng sa'yo para
Minsan nga, bibiglang ka, lima agad na sasakyan. Kaya minsan eh, ano, maaga pa, pag medyo natapos namin yung ginagawa, nasibat na kami.
In 1.2 kilometers, turn right on Zobel Rojas Avenue.
Mga pag alas 3 pasado nang yan. Tara na, tama na, pahinga na.
Bagay. Tama. Importante rin na may pahinga. Hindi pwedeng puros ano na lang.
Ito kami laging inaabot ng gabi niyan, alas 8 ng gabi.
Eh, baterya malakas. Bago rin yung battery nun eh. Tapos, kita mo rin mamaya.
Ah, pag dinirect na andar?
No, under ka agad.
Mm.
One click. Hindi yung redondo na gaganon.
Mm.
Hindi, wala. Walang ganon. Diretso. Pagkadikit niya, nagugulat nga pa nga eh. Dahil, oh, ayos pala ito. Anong problema? <laughs> Hindi niya malaman ano ang problema.
May relay din ho kasi yun eh.
Eh, nung dinala ko yon doon sa electrician na sinabi ko na dinala ko. Eh, marami kasi siyang ginagawa. Ewan ko kung ayaw niya lang gawin yung oras na yon. Kaya, sinabi niya eh, sa iba ka na lang dalahin.
Turn left.
Okay, nandito na tayo sa Maynila. Barangay 768. Ay, ito bahay niya?
Bahay ng tatay ko. Kunin ko lang yung susi.
Nandito na tayo sa ating gagawin ito. Oh.
Sasakyan.
Strada. Ang issue nito ay may nalagitik lang daw pag ini-start. Ating aalamin. Layo oh. Maynila tayo. Barangay oh. 768. Zone 83. Minute. Papatong muna, mga kaibigan. Okay. Masalimuot, no? Parang may hugot lamang.
Ah?
May hugot?
Ano, may natanggal?
Kung ito yung sa start, ano ba yung hugot na ito? Oh, ha? Oh, may hugot. Kaya nalugot ako lang.
May naputol?
Natanggal lang po.
Hugot mo yung sakit.
Parang natanggalan sakit.
Ah, ganun talaga. Sana nga. <laughs> Sana nga.
<laughs> Hindi ko nakita. Ulit, ulit, ulit.
Ayaw mga brad, may hugot ditong sakit. Yan, yan yun sa start. Ito yung papuntang solenoid, kaya ayaw. Ang nalakitik lamang ho, yung relay.
Oo.
Ito.
Oo. Oo.
Ayan oh, tingnan nyo. Sasaksakan ko ng tester. Ayan. Tingnan nyo, iilaw ho yan pag in-start ko.
Ay, so.
Ah, manual pala to ha.
Ito po yun.
Oo, manual.
Ayan.
Yun.
Oo, umiilaw. Oo, tama.
Nailaw na.
Mm.
Hugot lamang ho, kaya hindi nyo ito mapapa-start.
Ah, gano'n?
Hindi ho nakalagay yung socket na papunta ng solenoid.
Eh, bakit yung taga Mitsubishi hindi nila makuha?
Ah, hindi makuha yung <laughs>
Sira. Mitsubishi na yun, ah.
Mayroon ka palang agimat dito para sa daga.
Mhm.
Mhm.
Ang daming agimat ng sasakyan ko.
Mm. Okay, akin isasalpak yan tapos tatry natin kung i-start.
Sige.
Palagay ko eh hindi ako mapalagay. Ay, ang layo ng tinakbo natin. Sana ito lang sakit na ito ang diferensya.
Ganun lang eh. Eh, kaya hindi ko maintindihan eh. Bigla lang nagkaganon. Nakahinto, nakaparada lang ako. Tapos nung i-start ko, ayaw na umi-start. Sabi ko, ano ba itong nangyari rito?
Ngayon ho, pwede nyo na hong testingin. Palagay ko i-start ito at makakauwi na tayo. <laughs>
Ang bilis ah.
Alright. Yeah.
I-start na ha.
Okay ah. Bilis talaga ako sa'yo.
<laughs> Kasi yung wire na yon, itim sa kaputi, yun yung papunta sa solenoid.
Bilis. Oo. Ah, okay. Saan siya nakakabit?
Ayan o.
Humuhugot siya?
Ngayon o, hihigpitan ko pa. Hinigpitan ko na pero hindi pa masyadong kumakap. Hihigpitan ko pa ulit. Pakipatay nyo.
<laughs> Namasyal lang tayo, ah.
May follower ka na sa akin.
Namasyal lang kami sa Maynila. Pero mahigpit tayo, no? Pero hihigpitan ko pa. Ilala ko. Okay, yo.
Hindi ako nagkamali ng pagpunta sa inyo. Paghanap sa iyo.
Galing na ho kayo ng Mitsubishi.
Oo.
Anong sabi ho?
Eh, pinalitan yung ignition switch.
Oh.
Tapos, ang sabi sa akin, pag nagloko, papalitan na natin ang starter. Ah, ganun ba? Kaya hindi ko na binalik.
Oh.
Sabi ko, susunod na, pipilitin niya yung starter.
Yung aking nakita, <laughs> nakatanggal ako yung <laughs>
<laughs> Oo nga. Kaya nga, tama.
Okay, inipit ko na.
Mhm.
Ilala ko na.
Okay.
Ito lang ho yung sakit niya na meron dito saksakan niya, no?
Yung papunta sa solenoid po.
Yung, ayun, magagawa natin ang mga gagawin pa natin.
Eh, masyadong kita nga lang po eh.
Yan, halos ayaw nang pumasok. Nasikipan na ng gusto.
Mhm.
Hindi nga lang makita yun.
Ayun, pumasok din. Hindi na ito mahuhugot. Okay na.
Ay, may naitanggal pa siya. Hindi naman dapat natatanggal dahil sa vibration.
Na, kuha naman eh. Maluwag naman siya, hindi naman siya bagting. Hindi naman sa vibrate ng makina eh malalaglag kasi nakapix yan dito oh.
So, ibig sabihin, may posible bang may umano, gumalaw?
Hindi ko humasabi.
Kasi nakapark lang ako. Pagbalik ko, ayaw na mag-start.
Hindi ba ho ba nung umistart kayo meron ng crack gumaganon?
Baka nahugot.
Hindi naman.
Kung ano yun ngayon, ganoon lang.
Pero imposible oh, nakalock naman yun eh.
Kaya nga eh, hindi ko maintindihan eh.
Ayun oh.
Nakita yung hugot na.
Pero ayos na. Okay, shout out po kay Sandy Tumale from Nueva Ecija. Shout out po sa mga taga Nueva Ecija, sa mga followers ko dyan, subscriber, shout out po sa inyong lahat dyan sa Nueva Ecija. Shout out kay Dante Ganog from Angon Rizal. Shout out po sa iyo, sir. Kay Lito Escobar Sr. Yan, from Tala, Caloocan City. Shout out po sa iyo, sir. Kay Jasper Lan Mejia, shout out po. Kay Ernesto Marquez, shout out po sa iyo, sir. Kay Jun Legaspi, from Indang, Cavite. Pista pala dyan bukas, Linggo, May 11. Happy pista po sa iyo, sir. Sa lahat ng silent viewers ko, shout out po sa inyong lahat.
Okay, shout out kay Bayani Leiran from Tondo, Manila. Shout out po sa mga taga Tondo. And of course, kay Ma'am and Sir Maria Ng Orlando Piudos, shout out po sa inyong dalawa. Glenn Retarita, shout out po sa inyo dyan.
Okey.
Okay, sige, testing ulit. Wow, nandito tayo sa Maynila. Oh. Akala ko starter ang diferensya. Kompleto rin ako sa dala busing. Oh. May mga panghina nga. Oh.
Na ano,
Hindi tayo pinagpawisan. <laughs> Oh, paano yan? Ito pala ay sinat lamang ng sakit na sasakyan mo. Layo nito, may anong lugar ho ito?
San Andres, Maynila.
San Andres. Oh, nasa ayun ko ay San Andres Bukid. Oh, San Andres Bukid tayo.
San Andres Bukid.
Ito pala ay may isasabit lang ako dun sa starter. <laughs>
Yun pala gano'n lang.
Pala kung ano-anong sinasabi sa iyo.
Oo, eh.
Papalitan daw ng starter.
Kaya ano, eh, kaya sabi ko, ayoko nang balik dun sa ano, VC dahil meron na tingin ko mapapalaki.
Medyo mapapalaki gastos ano.
Hindi ko na tinanong kung magkano, eh. Alam ko mapapalaki. Dun sa ignition switch na pinalitan nila.
Ignition switch.
Oh, pinalitan.
Dapat noon, bago sila nagpalit ng ignition switch, tatry muna nila kung may natakbong kuryente doon sa solenoid.
Tinignan muna nila. Mm.
Papunta ng StarTech, yung sinaksak ko.
Mm.
Titestingin din nila doon sa ignition switch. Pag ini-start, may kulay ito, yung puti sa kaitim.
Mm.
Kung may lalabas na kuryente, start.
Mm. Mm. Pero katulad nun, yung sinabi ko nga sa'yo na gano'n, hindi ko rin nakita yung ikaw lang nakakita.
Yung palit ng palit. Oh, pag ganun ko eh. Oh, eh parking din nakalagay yun.
Kaya nga, sa'yo mas bilib na ako kaysa dun.
<laughs> Kasi nakita ko eh. Yung connection na yun, yung parang solenoid, yung itim sa kaputi.
Eh, nakakalat lang yun.
Nakalawit lang.
Nakita ko yun, pero hindi ko, nakita ko yun, tinitignan ko, pero hindi ko alam kung nakakabit yun o hindi. Kasi hindi ba minsan may naka-laylay lang pero hindi naman nakakabit, oo.
Oh, maraming mga sakit yan. Oh.
Extra.
Kagaya nito, kung mahugot ka sa tubig naman to, oh.
Oo.
Water temperature.
Kasi alam ko nga may mga nakalaylay lang pero extra eh. Hindi ko alam na ayun pala, nakakabit pala yun.
Yun ang sa starter.
Oo nga.
Paano yan? Oh.
O paano? Magkano ang starter?
Aba, ay tama nang may hatid mo kami pa uwi. <laughs>
<laughs> Sige. Sige. Hatid ko kayo pauwi. Ayun, alis na rin tayo. <laughs> Hindi na tayo nananghalian. Nagpaluto pa ako sana eh. <laughs>
Nagsuot na ulit ako ng aking pantrabaho. Magtatrabaho sana ako kanina. Kaya lang, hindi pala trabaho ang gagawin ko rito. Isasabit ko lamang yung isang linya. <laughs> Okay, paano yan? Layo ng tinakbo natin. Hanggang dito na lang muna. Thanks for watching.